Nagdesisyon na ang plenaryo ng mababang kapulungan ng Kongreso na opisyal nang alisin ang pangalan ng mambabatas bilang miyembro ng twentieth Congress. Ang naturang hakbang ay makalipas ang apat na araw matapos matanggap ng Office of the House of Representatives Speaker ang resignation letter ni dating House Committee on Appropriation Chairman Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co. Matatandaan na si Co ay nagsumite ng kanyang resignation letter kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third noong September twenty-nine ngayong taon matapos hindi sundin ang kautusan ng liderato ng Kamara na bumalik na ito sa Pilipinas at harapin ang mga akusasyon sa kanya kaugnay ng kontrobersya sa budget insertions sa twenty twenty-five national budget na naging ugat ng anomalya sa flood control projects ng gobyerno na nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso. Nauna nang sinabi ni Speaker Dy na ngayong nagbitiw na si Co bilang kongresista ay wala nang jurisdiksyon ng Kamara sa kanya at bahala na ang Department of Justice at Independent Commission on Infrastructures o I C I na obligahin ang mambabatas na humarap sa ginawang imbestigasyon sa isyu ng anomalya sa mga flood control projects ng gobyerno. Si Co ay kasalukuyan pa ring nagtatago sa ibang bansa at patuloy na umiiwas na harapin ang isyu ng budget insertions at anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Pilipinas, mula sa Kamara, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.